Hello.
Okay, Pinoy Henyo? O, bakit nakatingin?
Manananggal? Lalaki? Katawan ng tao.
Walang magsasalita, ah.
Hindi. Hindi katawan? Hindi. Pangalan? Artista? Artista? KathNiel?
Eh, hindi niya alam basahin.
Nasa paligid lang. Nasa paligid lang, nandito lang, oh. Ayun, oh. Ayun. Hindi.
Hoy, walang magsasalita.
Oh, Marites.
Pangalan babae.
Ay, dapat may oras.
Agnes.
Meron.
Artista nga eh. Artista.
Artista nga?
Artista.
Artista.
Ito, ito, ito. Ito yun, oh. Ito. Ito yun, kamukha niya. Bek, Bek, kamukha niya, kamukha. Kamukha niya to, kamukha. Huwag maingay. Ah, wala na, wala na. Oras.
Oras.
Oy, wala na.
Meron pa.
Meron pa.
Meron pa.
Balik, balik sa artista, balik.
Lakas.
May movie yun. Sikat na sikat.
Oo.
Sobrang sikat.
Okay na, dahil
Sa view sa di pa.
Oh, bahala ka.
Harap mo, Day! Day, harap mo!
Mukha ni Manang.
Marian Rivera. 8 seconds na lang.
Ilan siya?
Ayun,
8 na lang ang natitira.
One, one and One and
Eh, 8 na lang natitira niya. O, isa.
Matanda naman. 1 minute.
O, yan isa.
Marami pa yan.
Eh, isa na lang yan. Tapos si ate na lang magpaano.
Ay na, ay na. Lima sila, lima sila yung ano.
Huwag kayong maingay.
Una.
Marian pala, Marian. Oh, game. One, two, three. Ano, ano?
Ano, ikaw mo sasalita?
Ano?
Hindi kayo sumasagot. Sasagot.
Sa bahay? Ginagamit sa bahay.